Yun, magandang umaga mga idol. So for today's video, panibagong uh, bakas na naman ang ating iiwanan. Nandito tayo ngayon sa Iba Zambales, kung saan matatagpuan ang Iba Town Center dito sa lalawigan ng Zambales. Yan. So ito nga pala yung location natin guys. Nakikita nyo ang Iba Town Center. Yan, nandito tayo ngayon sa harapan ng uh, Handyman. Yan. Yan po yung harapan, sa ibaba po nun yan po yung Mang Inasal. Yan. So dito tayo ngayon, uh, mag-iiwan tayo ng ating bakas. Yan. So sa harapan natin, sa harap ng uh, I T C ay ang gasoline station. Yan, kung saan makikita ang gasoline station. So ito ang, ang Iba Town Center. Yan mga idol, malapit sa Robinson Supermarket. Yan. So kung alam niyo yung lugar na to, puntahan nyo na mga idol, dahil dito tayo mag-iiwan ng ating bakas. Sa mga followers natin dyan na malapit sa I T C, Iba Town Center. Yan. Puntahan nyo na to dahil mag-iiwan tayo dito ng ating bakas sa ating sticker hunting challenge. So dito lang natin iiwan tong ating sticker guys. Yan. Tatabunan lang natin yan ng bato. Yan. So kung alam niyo yung lugar na to, I T C, puntahan nyo na mga idol, dahil dito lang yan sa harapan ng Iba Town Center, dito sa Iba, Zambales. First come first pick mga idol. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung alam mo yung lugar na to, punta mo na, dahil meron tong uh, kasamang pangmerienda. Yan. So hindi man kalakihan, meron tong pangmerienda mga idol. Sa makakakuha ng ating sticker, eh, paki-comment down below sa ating uh, comment section sa ibaba ng video na to. So let's go mga idol, punta nyo na kung alam nyo to, Iba Town Center.